Magandang araw mga kababayan. Uh, may magandang balita para sa lahat ng S S S pensioners ngayong Nobyembre twenty twenty-five. Opisyal nang inilabas ng S S S ang schedule ng pension release at may mga bagong pagbabago na siguradong ikatutuwa ng marami. Kaya huwag palampasin. Panoorin hanggang dulo para malaman kung ikaw ba ay kabilang sa unang makatatanggap ngayong buwan. Ako po si Your Name mula sa Balita S S A Pensyon, kaya bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para lagi kang updated sa mga benepisyo at balitang mahalaga sa ating mga seniors. Ngayong Nobyembre twenty twenty-five, opisyal nang inanunsyo ng Social Security System, S S S, ang schedule ng pension release para sa lahat ng pensioners sa buong bansa. Ang balitang ito ay nagdulot ng kasiyahan sa libu-libong mga senior citizens dahil bukod sa regular na pension, may mga bagong update na tiyak na magpapagaan sa buhay ng ating mga pensioners. Ayon mismo sa S S S, ang mga pension para sa Nobyembre ay maagang ipapadala upang maiwasan ang anumang delay dulot ng mga holiday at bank adjustments. Ang mga pensioners na may A T M card o direct deposit ay makatatanggap ng kanilang pensyon simula Nobyembre one hanggang Nobyembre four, twenty twenty-five. Depende sa batch schedule na nakatakda sa kanilang disbursement account. Para naman sa mga manual or over-the-counter pensioners, tiniyak ng S S S na handa na ang mga partner payout centers upang maiwasan ang mahabang pila. Ang mga local branches ng S S S ay pinaalalahanan na rin na magbigay ng priority assistance sa mga matatanda, persons with disability at mga may special needs. Ang isa pang malaking balita, may ilang positibong pagbabago na ipinatutupad ng S S S simula ngayong Nobyembre. Isa na rito ang Digital Pension Monitoring System, kung saan maaari nang makita ng mga pensioners ang kanilang payment status at release date gamit lamang ang S S S mobile app. Hindi na kailangang pumunta pa sa branch para magtanong kung pumasok na ba ang pensyon. Dagdag pa rito, sinabi ng S S S na patuloy pa rin nilang pinoproseso ang mga adjustment sa thirteenth month bonus na nakatakdang ipalabas sa Disyembre. Ngunit sa ilang kaso, inaasahan na maaaring mapasama ang advance computation sa Nobyembre payout para sa piling pensioners. Kaya inaabangan ito ng marami. Ang mga pensioners ay pinaalalahanan na rin na siguraduhin updated ang kanilang account information sa MySSS portal o sa pinakamalapit na branch. Kapag hindi updated ang account, maaaring maantala ang release ng pensyon. Sa kabuuan, layunin ng S S S na mas mapaaga, mas madali, at mas episyente ang pagkuha ng pensyon ngayong Nobyembre. Ayon kay S S S President Rolando Macasaet, ang ating mga pensioners ay nararapat lamang na tumanggap ng tuloy-tuloy at maayos na serbisyo, lalo na sa panahon ng pagtaas ng gastusin. Maraming pensioners ang natuwa nang marinig ang balitang ito dahil malaking tulong ang maagang pensyon para sa mga gastusin sa pagkain, gamot at iba pang pang-araw-araw na pangangailangan. Isa itong patunay na patuloy ang S S S sa kanilang pangako na alagaan ang kapakanan ng mga senior citizens sa bansa. Sa susunod na bahagi, inaalamin natin ang mga pagbabago sa sistema ng S S S pensyon at kung paano nito maaapektuhan ang susunod na payout, kabilang na ang posibleng dagdag benefits bago matapos ang taon. Ngayong Nobyembre twenty twenty-five, hindi lang simpleng pension release ang inihanda ng Social Security System, S S S, para sa ating mga pensioners. Ayon sa pinakabagong update, tuloy-tuloy na ipinapatupad ng ahensya ang mga hakbang para mas mapabilis, mas maging digital at mas maging transparent ang proseso ng pension payout. Isa sa mga pinakaimportanteng pagbabago ay ang Automated Validation System, kung saan automatikong nako-cross-check ang account information ng mga pensioners bago ipadala ang kanilang pensyon. Sa ganitong paraan, nababawasan ang mga kaso ng delay o misposting ng pension deposit. Bukod dito, pinapaigting din ng S S S ang coordination sa mga partner banks at remittance centers upang matiyak na ang lahat ng pensioners kahit sa malalayong probinsya ay makatatanggap ng kanilang benepisyo sa tamang oras. Ang layunin, walang senior citizen ang maiiwan. Marami ring nagagalak dahil sa plano ng S S S na i-roll out ang Simplified Revalidation System kung saan hindi na kailangang personal na mag-report taon-taon ng mga pensioners na nakatira sa abroad o malalayo sa branch. Gamit lamang ang video validation sa S S S app, maaaring i-update ang status at masiguro ang tuloy-tuloy na pagtanggap ng pensyon. Ngayon, usap-usapan din ang magandang balita. Ayon sa mga insider report, may posibilidad na isabay sa Nobyembre payout ang advance portion ng thirteenth month bonus para sa piling pensioners nakabilang sa early disbursement batch. Bagamat hindi pa opisyal na nakumpirma, malaki ang tsansa base sa mga nakaraang taon na ginagawa ito ng S S S upang maiwasan ang sabayang paglabas ng pondo sa Disyembre. Para sa ating mga pensioners, malaking tulong ito lalo na sa panahon ng pagtaas ng presyo ng bilihin. Maraming seniors ang nagsabing kahit paunti-unti, basta maaga, malaking tulong na. Sa kabuuan, malinaw ang layunin ng S S S. Hindi lang magbigay ng benepisyo, kundi maghatid ng tiwala, ginhawa, at malasakit sa ating mga nakatatanda. Habang papalapit ang pagtatapos ng taon, mas pinagtitibay ng ahensya ang kanilang serbisyo para sa mga matagal nang nagtrabaho at nag-ambag sa bansa. Kaya mga kababayan, siguraduhin ninyong updated ang inyong S S S records, active ang inyong A T M card, at laging nakaabang sa mga opisyal na anunsyo.
ng S S S upang hindi mapalampas ang pinakamagandang balita ngayong Nobyembre. At tandaan, dito sa Balita sa Pensyon, araw-araw nating sinusubaybayan ang mga bagong update tungkol sa S S S, D S W D at Universal Social Pension para sa ating mga seniors. Kaya kung gusto mong mauna sa impormasyon at benepisyo, huwag niyong kalimutang mag-subscribe, i-like ang video, at i-share sa mga kakilala mong pensioners. Hanggang sa muli mga kapensyonado, sana'y maging maginhawa at masagana ang Nobyembre para sa lahat ng ating mga senior citizens. Tandaan, ang benepisyo ay karapatan at ang impormasyon ay sandata. Maraming salamat po sa panonood at kita-kits sa susunod na Balita S S A Pension Update.